Magandang araw po sa ating lahat. Kasabay ng pagtatapos ng ating pagdiriwang ng Pasko at bagong taon, ay nagtatapos na rin ang ating bakasyon. Ibig sabihin, balik eskwela na naman tayo. Madalas ka bang asarin ng iyong kaklase dahil sa iyong paraan ng pananalita, pagkilos, o kaya naman sa kulay ng iyong balat at sa kahit anumang kinalaman, iyong pisikal na anyo? Ikaw ba ay sinasaktan ng kahit na sino sa inyong paaralan? Maaring ikaw ay biktima ng bullying. Anim sa kada sampung Pilipino ang regular na nakakaranas ng pambubuli. Tatlong beses sa mataas ito kung ikukumpara sa ibang mga developed na bansa. Dahil dito, naipasa ang Republic Act one zero six two seven na mas kilala sa tawag na Anti-Bullying Act of two thousand thirteen. Pero ano nga ba ang bullying? Bakit ito nangyayari? At ano ang maaring gawin kung sakaling ito ay mangyari sa iyo at sa iyong kaklase? Bullying ay ang malala o kaya naman ay madalas na pagsasalita, pagsusulat, o kahit na anong aksyon na ginawa ng isang estudyante sa kanyang kaklase na nakakapanakit, pisikal man o emosyonal. Ano-ano naman ang halimbawa ng bullying? Tinuturing nating bullying ang pisikal na pananakit tulad ng panununtok, panunulak, pambabangga, paninipa, pananampal, pangingiliti, pananabunot at ang paggamit ng mga instrumento na nakakapanakit sa kapwa. Tinatawag din natin pambubuli ang emotional o psychological na pananakit tulad ng pang-aasar, panlalait sa pisikal na kaanyuan, paninira sa pagkatao, o kaya naman ay pagmumura at pagbibigay na hindi kaaya-ayang palayaw. Ang kahit na anong uri naman ang pambubuli na ginawa ng estudyante sa kanyang kaklase sa pamamagitan ng social media o electronic devices at tinatawag nating cyberbullying. At ano naman ang maaaring gawin kung ikaw ay biktima ng bullying? Ang unang dapat gawin ay paalam ito sa iyong guro o kaya naman sa mga namumuno ng iyong paaralan. Sa ilalim ng Anti-Bullying Act of two thousand thirteen, inuobliga ang lahat ng paaralan mula sa elementary hanggang high school na makiisa laban sa ating bayan sa kahit anong uri ng pambubuli. Suspension at expulsion ay ilan lamang sa parusang maaaring ipataw sa kahit sinong estudyante na mapatunayang involved sa bullying. Ano naman ang pananagutan ng isang paaralan na hindi nakikiisa sa pagpapatupad ng Republic Act one zero six two seven? Mapapatawan ng kaukulang disciplinary action mula sa Department of Education ang mga pampublikong paaralan at pagtanggal ng permit to operate naman para sa mga private school. Tandaan, responsibilidad ng bawat isa na panatilihing ligtas at mapayapa ang paaralan para sa ating lahat. Lahat tayo ay dapat manguna sa pagprotekta ng ating mga kaklase mula sa pagbubuli, lalong-lalo na sa mga epekto nito.
Ako po ang iyong E P D Kaalaman Correspondent, Police Major Darius Agmaliw, na laging nagpapaalala, lamang ang may alam. Magandang buhay, Bansang Pilipinas.